Oh, what's up mga kateki? Welcome back again sa aking channel. Unboxing tayo ulit ng no video, no return policy ulit. Yan. So natabunan tayo ng uh, parcel dahil yun nga, uh, share ko lang yung nagpa-opera si misis ko. Kunin ako ng parcel na mga ina-unbox. So ito may dumating din kahapon lang. Yan. Parcel guys from Lazada. Pero hindi naman ako nag-order, pero hindi rin naman pinabayaan. Yan guys, so zero yung kanyang ano. Nakikita ba guys sa camera? Ano, C O D. Wala akong binayaran. Ano ba yun? Ito, zero. Ayan o. Okay, zero. So, wala akong binayaran. Nireceive lang ni misis ko. Yan sa harap. Uh, sa anggaan. Hindi ko lang kung ano to. Pero hindi ko yan in-order. So, ito, ito yung in-order ko guys. Na gamit din natin sa vendo ito. Ito yung uh, single channel relay. Ayan, gamitin natin para sa sub vendo guys. So, unboxing na natin. Ito pa yung in-unbox ko guys. Oh. Ayan, hindi ko pa na ano, susunod-sunod na unboxing. Yung iba nasa labas na. So, yun. Isa na natin yung relay. Ito guys, matagal na to na ano, hindi nabuksan. Oh, hindi ko alam, hindi ko na na-try kung okay pa ito. Ito. Okay. Yun. So, ito yung ating uh, channel relay. Ang relay. Ayan yung paglalagyan ng uh, node M C U. Ayan na. So, ito guys yung ating uh, board para sa node M C U. Ayan, buksan natin dahil naka-clear. Uh, para sa sub vendo, ado yung ating uh, O S. Yan. Yan. So kung wala kayong mabiling custom board para sa ano sa sa node M C U, Genie, Miss U, kung maingay. Yan. Kung wala kayong mabiling custom board para sa node M C U, yan. Maganda rin to guys. And sa sunod na video, uh, sa ibang video pala guys, yan, uh, gagawin ko to, ipapakita ko sa inyo yung basic diagram para sa sub vendo node M C U version three yun.
Yan. So, gagamit, gagamit tayo dito ng relay. Siyempre, buksan natin to. Yan. So, ito yung relay. Yan, gagamitin natin to para sa coin slot power cut. Yung gagawin kasi natin. Yan, power cut. Then, yung lights naman is after ng hulog. After ng hulog is uh, iilaw naman. Okay. Yan. So, ito yung kanyang laman. So, unbox din naman natin to. Yan. So, ito nga yung sinasabi ko, ang gaan. Ito lang kung anong, ayan, plastic lang ata yung binigay. Kaya libre. Tapos, yun. Ang laman niya is a sponge ba? Sponge pala. Ah, sponge. Tapos, yung kapirasong uh, bubble wrap na black. So, magagamit pa naman natin to. Giveaway siguro ni Lazada. Yan, thank you Lazada sa bigay mong sponge and uh, tawag dito, uh, black na bubble wrap. Yan. Magagamit natin to. Tapos ito magagamit din natin syempre. Uh, panglinis ng mga plato. Yan. Thank you sa Lazada dun sa giveaway mo. Yan. Kung sino man nagbigay nito. Thank you and God bless. So hanggang dito na lang yung video natin. So ito na yung ano natin, uh, yung parcel natin na pinakahuling parcel. Uh, no video, no return policy. Yan. So may mga in-unbox pa ako, kaso nga lang no, uh, hindi na yun no video, no return. So ito yung mga uh, electronic parts na ina-unbox ko is yung no video, no return policy lang. So yun, hanggang dito na lang guys, and maraming salamat. Ang ating camera. Uh, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin. Um, panoorin nyo rin po yung mga ibang video natin nandyan sa ano natin, sa channel natin. So maraming salamat and God bless po. Bye bye!